Paano kung ang bawat Strawhats ay nagawang ma-awakened ang kanilang Haki sa Elbaf? Marahil nagawa ng may setup ito ni Oda at ang resulta ay maaaring bumago sa crew habang buhay. Magsimula tayo kay Nami at Chopper. Sila ay hindi kilala bilang pangunahing powerhouse, pero sila ay tahimik na nagle-level up. Kung sino man ang makakuha ng observation Haki, silang dalawa, ang weather intuition ni Nami at ang medical instinct ni Chopper ang gagawa sa kanila bilang naaangkop sa pagdama ng panganib at pagbasa sa mga kalaban. Ngayon sa Armament Haki, sina Robin, Franky at Brook ang may malakas na kandidatura dito. Si Robin ngayon ay nilalabanan ng isa sa mga Holy Knights, kaya maaaring siya ang unang maka-unlock nito. Si Franky sa kanyang cyborg na lakas at sa swordsmanship ni Brook siya ay maaaring sumunod dito. Sa pagdagdag ng armament sa kanilang arsenal ang gagawa sa kanila para mas maging nakakatakot na trio. Sa huli, ang Conqueror's Haki, ang tanging tunay na pagpipilian dito ay si Sanji lamang. Siya ang isa sa dalawang pakpak ni Luffy at habang marahil hindi niya ito makakamit sa Elbaf, ito ay darating sa lalong madaling panahon at ang ideya na si Sanji ay gagamit ng Conqueror's Haki ay isang hype.